Ang mga operasyong militar ng Ukraine ay mas lumakas pa ng husto nitong buwan ng Agosto, kung saan minarkahan ng isang matapang na pagsalakay ng mga sundalong Ukrainiano sa maraming rehiyon at border ng Russia, kabilang na ang rehiyon ng Donetsk. Ang maniobra na ito ng Ukraine, na nagsimula noong ika-6 ng Agosto, ay naglalayong magtatag ng isang nakakalitong plano laban sa mga sundalong Ruso upang maprotektahan ang mga sibilyang Ukrainian at guluhin ang mga linya ng supply ng militar ni Putin. Sinira din ng Ukraine ang mga pangunahing infrastruktura, na kung saan mas nagpadagdag pa ng malaking kaba sa damdamin ni Pangulong Vladimir, dahil mas lalo pang nawasak ang kanyang ekonomiya. Ang paglusob na ito ng Ukraine sa maraming border at rehiyon sa Russia ay kumakatawan sa isang estratehikong pagbabago para sa Ukraine na nagpapakita ng katalinuhan ng militar at mga tactical na kakayahan nito. Hindi lamang binago ng operasyong ito ang dynamics sa larangan ng digmaan, ngunit nagpadala rin ito ng malinaw na mensaheng pampulitika sa parehong lokal at internasyonal na mga manunood, na binibigyang diin ang katatagan at pagiging epektibo sa pagpapatakbo ng Ukraine laban sa isang mas mataas na militar ng Russia. Iminumungkahi ng mga analyst na ang counter-offensive na ito ng Ukraine ay humahamon sa umiiral na salaysay ng mga puwersang Ruso na nagtatampok ng mga kahinaan sa loob ng istrukturang militar ni Putin. Samantala, naging masigla si Pangulong Zelensky sa paghahanap ng mga pangmatagalang armas mula sa mga kaalyado sa kanluran upang higit pang mapahusay ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Ukraine. Sa kabila ng patuloy na suporta mula sa ibang mga bansa at sa kaalyado nitong NATO, may mga alalahanin hinggil sa potensyal na paglala ng salungatan kung ang Ukraine ay mag-target ng mga sibilyan sa loob ng Russia, na maaaring i-equate ang mga aksyon nito sa Moscow. Ang sitwasyon ay lalong tumaas sa parehong mga bansa, na kung saan nakikipagpalitan na rin ng mga strike ng drone ang Russia. Isinasaad ng mga ulat na hindi bababa sa tatlong individual ang nasawi sa Ukraine dahil sa mga pag-atake ng Russia, habang ang pag-atake ng drone ng Ukrainian sa rehiyon ng Saratov ng Russia ay nagresulta din sa mga pinsala ng iilang tao ni Putin. Ang gantihang pagsalakay na ito ay binibigyang diin ang patuloy na pabago-bagong taktika sa labanan, kung saan ang magkabilang panig ay gumagamit ng aerial assault upang i-target ang militar at infrastruktura. Ang mga agresibong aksyon ng mga puwersang Ukrainian sa loob ng teritoryo ng Russia ay nagpadala din ng mga shockwave sa Kremlin na nagpapataas ng mga alalahanin para kay Pangulong Putin at sa kanyang administrasyon. Ang opensiba na ito ng mga Ukrainiano ay nagpapakita ng kabagalan sa mga tagaplano ng militar ng Russia na kung saan hindi nabantayan ng maayos ang mga paglusob na palaging nalilito sa mga taktika ng Ukraine.
Ayon sa ating mga nakalap na balita online, nahihirapan ang Russia na palakasin ang isang epektibong kontra-opensiba laban sa hindi inaasahang pag-atake ng Ukrainian, na humahantong sa muling pagtatasa ng mga deployment ng tropa at mga prioridad ng militar. Ang mga kaganapang ito ay nagdulot ng malaking alarma sa loob ng Kremlin dahil mataas ang pag-asa ng mga puwersang Ukrainian na kumilos sa balwarte ni Putin. Ang mga alalahanin ni Pangulong Putin ay nakikita sa maraming aspeto, na kung saan ang pagsalakay ng Ukraine ay nagpapahina sa matapang na katayuan sa Pangulo ng Russia, na kapag natalo ng Ukraine ang mga sundalong Ruso, ay wala itong magawa kundi tanggapin ni Putin ang malaking kahihiyan. Ang patuloy na salungatan ay humantong na sa malaking pagkalugi sa lakas ng tao at mga mapagkukunan sa magkabilang panig, subalit ang pag-asam ng mga puwersang Ukrainian na magtagumpay na sumulong sa kaloob-loobang bahagi ng Russia ay maaaring magpalakas ng loob sa lahat ng sundalo ng Ukraine na umabante pa ng todo upang ma-corner si Putin. Ang video na ito ay nakakuha ng malaking atensyon sa publiko ng Ukraine na kung saan namigay ang pamahalaan ng Russia ng bulletproof vest sa sarili nitong mga sundalo upang magamit sa digmaan, subalit nang binuksan ito, ay tumambad ang ilang kapirasong kahoy na tabla na nakapaloob sa naturang bulletproof, na isa sa naging dahilan ng pagsuko ng maraming sundalong Ruso dahil sa kapalpakan at kawalang gana sa sarili nitong gobyerno. Ang pagsalakay ay nagdulot din ng mga reaksyon mula sa kalapit na bansa na Belarus, na kung saan nanawagan ang Ukraine para sa pag-alis ng mga puwersang sundalo nito sa hangganan. Ang pamahalaang Belarusian, sa ilalim ni Pangulong Alexander Lukashenko, ay nagpakalat ng maraming militar bilang tugon sa kung ano ang nakikita nitong mga banta laban sa mga agresibong aksyon mula sa Ukraine na lalong nagpapagulo sa rehiyonal na tanawin ng seguridad. Ang Belarus sa kasaysayan ay nagpapanatili ng matibay na ugnayang pampulitika at pang-ekonomiya sa Russia mula nang magkaroon ito ng kalayaan mula sa Unyong Sobyet noong 1991. Si Lukashenko ay isang matibay na taga-suporta at tuta ni Pangulong Putin at sinuportahan nito ang buong operasyong militar ng Russia laban sa Ukraine. Kung saan noong Marso taong 2022, ilang sandali matapos magsimula ang malawakang pagsalakay ng Russia sa Ukraine, inilikas ng Belarus ang embahada nito sa Kiev, na nagpapahiwatig ng katapatan nito sa Moscow at kay Putin. Kung saan kamakailan lang, pinalaki ng Belarus ang presensyang militar nito sa lahat ng mga hangganan, partikular na sa rehiyon ng Gomel. Kasama sa build-up na ito ang Special Operation Forces at kagamitang militar, na inaangkin ng Belarus na bahagi ng mga depensibong maniobra.
Gayunpaman, ang Ukraine ay nagpahayag ng mga alalahanin na ang mga pagkilos na ito ay nakakapukaw sa atensyon ng mga kaalyado ng Ukraine at maaaring humantong sa higit pang paglala ng digmaan. Hinimok ng Ukraine ang Belarus na ihinto ang pagsali nito sa gulo, na nagbabala na ang anumang paglabag sa hangganan nito ay magpipilit sa Ukraine na tumugon ng malakas na may pagtatanggol sa sarili nitong mamamayan, kasama ang mga kaalyadong bansa. Sa kabila ng kooperasyong militar na ito, ang pamunuan ng Belarus ay lumilitaw na binabalanse ang suporta nito para sa Russia, na may pangangailangan na mapanatili ang katatagan ng tahanan at maiwasan ang direktang pagkakasangkot sa salungatan na hindi naaangkop sa mga mamamayang Belarusian. Bilang conclusion, ang mga implikasyon ng opensiba ng Ukraine ay lumampas na sa larangan ng digmaan, kung saan ang matagumpay na pagpasok sa teritoryo ng Russia ay nagpadala ng isang malakas na mensahe sa mga kaalyado ng Ukraine sa kanluran, na nagpapatibay sa paniniwala na ang Ukraine ay may kakayahang makamit ang mga makabuluhang layunin ng militar. Ang pag-unlad na ito ay maaaring mag-udyok ng mas mataas na suporta mula sa NATO, habang sinusuri nila ang kanilang mga estratehiya sa liwanag ng mga ipinakitang kakayahan ng Ukraine. Ang panawagan ni Pangulong Zelensky para sa mas advanced na armas mula sa mga kaalyado sa kanluran ay sumasalamin sa lumalagong kakayahan ng Ukraine na ibalik ang digmaan sa sariling bansa ni Putin. Sa huli, ang sitwasyon ay nagpapakita din ng isang dilema para kay Putin habang nakikipaglaban siya sa mga implikasyon ng mga aksyon ng Ukraine. Dapat din niyang harapin ang mga katotohanan sa kawalang kasiyahan sa loob ng kanyang bansa at ang pagbagsak ng ekonomiya mula sa isang matagal na digmaan, na kung saan ang kakayahan ng Kremlin na mapanatili ang suporta ng publiko para sa tunggalian ay mas lalong humihina, lalo na habang dumarami ang mga casualty at ang digmaan ay nagpapatuloy ng walang malinaw na resolusyon. Ang mga agresibong aksyon naman ng mga puwersang Ukrainian sa kaloob-loobang bahagi ng Russia ay lumikha ng isang hindi tiyak na sitwasyon para kay Pangulong Putin at sa kanyang administrasyon. Ang hindi inaasahang katangian ng opensiba ay naglantad ng mga kahinaan sa diskarteng militar ng Russia at nagtaas ng makabuluhang alalahanin tungkol sa katatagan ng rehimen ni Putin. Habang patuloy na umuunlad ang salungatan, magiging kritikal ang tugon ng Kremlin sa pagtukoy sa hinaharap na trajectory ng digmaan at sa mas malawak na geopolitical landscape sa silangang Europa. Ang mga stake ay mas mataas kaysa dati, at ang potensyal para sa paglala ay nananatiling isang mahalagang alalahanin para sa lahat ng mga partidong kasangkot. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.